Ikaw.
Mm. Oh!
<laughs>
<laughs> Ang galing mo, Gigi.
Anak.
Siya! Hinahabol ka ni Mia!
Ay? Walang laman? Hmm, dali.
Tita Nona, akala ko si Tito binibidyo mo.
Tito. Asa si Tito? Ayun.
Taga mo na lamo. Almusal.
Bumalik ka doon. Sabi ko dali sa Tito.
Sa case ng cellphone. Oh, mm.
Ayan.
Siya. Saya. Rang, tingin.
Nakasi ato lang ako.
Bilis, tingin. Jay! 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 Mm, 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 mm. Sayang.
Hindi siya natatakot. Pero si J J, hindi din natatakot. Baka mabuti! Ay!
<laughs> Sige, kunin. Nang tita. Hawakan mo mabuti. Ay, makanya niya tatalon. Wala kayo, maiwan kayo dyan.
Kakarinyo na mo. Kaya may linis ay.
Bilis! Iwan na kayo. Kunin nyo lahat.
Tita, ito pa?
Saan? Bilis! Uwi na.
Ah! Manakbag kayo, Ken! Lungob na ka rin! Mia! Mia! Tara muli na. Manakbag ya yan! Chichi! Chichi! Chico! Uwi na doon! Ba't naghihintay ka sa akin dyan? Uwi na! Basa tsinelas mo. Na? Malaglag kayo dyan sa Prince Sabo. Tara na, malaglag kayo. Malaglag, dahan-dahan. Bilis, uwi. Uwi! <laughs> Uwi! Uwi!
Uli-uli mo! Ah! Atino matalo at siyang unggoy. Ah! At siyang ah! Anay, ikaw, ikaw, oh. Maubusan. Matusok ka, matusok ka.
Ot nanano la Reni?
J J, oh.
Jay! Mm.
Mm.
Saan?
Reaction dito.
Mm.
Mm. Ate, Sia. Reaction. Dali. Ay, yung totoo. Bawal magsinungaling. Anong lasa?
Mm.
Mm. <laughs> Ate Sia. Dali. Ano reaction? Maliit. May maliit dyan. Mm. May hindi mainit. Ano reaction?
Ito naman.
Yung totoo. Bago kumain, dapat iba-vlog ko muna. Matapon. Saluin mo. O, sige, tikman mo. Yung totoo, bawal magsinungaling.
Mm.
Ay, tsura na pa mo.
Ganyan ka na.
Ah. Oo, wag, ah, si mama na.
Hindi
Ah, sige, subo na. Ay, ito, meron na. O, ah. Mmm, yum, yum.
Ay, bawal kulot. Mmm, Didi, isa pa. Mmm.
Ikaw.
Mmm. Oh. <laughs> Ang galing mo, Gigi.
<laughs>
Mm.
Mmm, yummy.
Yummy, yummy, yummy.
Ah.
In my tummy.
Mmm, yummy.